Relative to the final report of Project Cabagan Santa Maria Bridge, Cabagan, Isabela. Please take notice of the recommendation of item four point one four point two point one, immediate implementation for crack repair sealing. In this regard, you are directed to comply with this recommendation as presented in item four point one point one, sealing the cracks using pressurized epoxy injection. Yours truly, Loretta M. Ceso four, Regional Director. So ma'am, do you, this is slide twelve, guys, dun sa nag-ooperate ng ano, slide twelve siya. So do you remember after I read it, ma'am?
Yes po.
Okay. Uh, Sir Interior, did you remember this? I can show it to you. Pwedeng pakita. Yeah, pakita mo lang sa kanya. So do you remember? Or any of your staff, sir? Alam ko naman pagkakumpanya yung iba tumitingin. So checkin nyo lang kung naalala niyo yung nakuha niyo yung sulat na yan. May receive naman eh. Eh, dun muna sa ano, sir. Do you remember receiving that letter? Or at the least, sir, if you don't remember, does the letter uh, appear to be...
Sir, check na lang namin sa records namin, sir.
Sige, but does it appear to be authentic? Tignan niyo yung stamp dyan. Mukha bang sa inyo? But anyway, ma'am, ikaw na remember mo. Okay. Uh, slide twelve, pwede niyo ipa... Ayan, ayan, ayan. Pwede niyo ipakita slide thirteen. Sumulat kayo, sir, pabalik. Uh, kayo nakapirma. Loretta M. Malaluan, Regional Director, Construction of Cabagan Santa Maria Bridge and Cabagan Santa Maria Road, Isabela Province. Dear Ma'am, dear Madam, this refers to your letter this December third, twenty twenty-one, regarding the recommendation cited in third-party consult report four point two point one, immediate implementation for crack repair by sealing. Item six two eight, uh, in parenthesis three, epoxy injections on cracks, structural epoxy, which applies to the foregoing crack repair, was already incorporated in the final contract drawing retrofitting plans submitted by the third-party consultant. Hence, it would be convenient and practical to wait for the outcome of the bidding process that is now being prepared. More, moreover, it may be more appreciable to have the foregoing repair works to be undertaken by the presence of third-party consultant, which whose services shall be engaged directly to supervise the construction proposed. Thank you. Look forward to your favorable consideration and prompt action on this matter. Ricardo, Interior. So, first question sa iyo, Mister Interior, sir.
Considering may clamor yung local government and consider ang dami na nakitang problema sa project nyo, I'm not saying kayo may pro- kayo ang may kasalanan, pero marami na, inutusan na kayo na mag-i-repair yung crack at injectionan. Ang sagot mo sa letter, where's the other? Can you get it back? Ang sagot nyo sa letter, this, uh, we'll give you a copy mamaya para mahanap nyo. December three, ang sagot nyo February eleven. Tama ho ba yun? So, nagpasko na, nag uh, Bonifacio Day, nag uh, ah, hindi nyo lang pinaabot ng Valentine's eh, February eleven.
Siguro, sir. Kasi kasi parang hinihintay namin, Your Honor, yung yung galing sa third party on.
Eh. Oy, ba't hindi nyo sinagot ng December four na hinihintay nyo sa third party?
Hindi ko alam, sir.
What time yung third, what date ang third party ay nag ano na, ang nagche-check?
Che-checkin namin. I-check namin, Your Honor. Hindi namin.
Sino ho ba yung third party na yun? Kayo din, sir. So, hindi, at February, December twenty twenty-one, may recommendation na kayo.
Yeah, yes, Your Honor. Uh, dahil nga doon sa mga cracks na yon, uh, we, we recommended that uh, i- i-epoxy injection yung mga cracks.
Yes. Agree. So, anong hinihintay niyong Ma'am R D at sir, anong hinihintay niyo sa third party?
Sir.
Sinabi na nila injectionan. Ang hinihintay niyo yung bidding.
Hindi, Your Honor, hindi kasi na kami na parnisan niyang kwan, yung
Hindi, ito nakalagay, sir. Oh. Dahil kasama na daw sa final uh, contract drawing, retrofitting, hindi ba dapat hintayin na lang yung bidding? Yun na. Tapos kayo nanalo sa bidding na yon, di ba?
Yes, Your Honor.
Okay.
Oh.
Ma'am, sabi niyo ni-review niyo. Kapag ka-crack at defect, sino dapat magbayad? Gobyerno o contractor?
Depende po kung sa
Hindi, ma'am. Si simpleng question. Nagkaroon ng crack, may finding sila na defect siya. O, sino dapat magbayad? Hindi siya retrofit.
ang contract, is of expense po, ang contractor.
Siya ay repair. So, ang contractor. Pero ano ni-recommend nyo? Gobyerno magbayad.
Sir, when I requested the, the pro- a budget for the retrofitting, ang kinoconsider po natin doon ay yung mga, ah, yun nga, yung with regards doon sa upgrading, doon sa from, yun, opo.
So, sagutin ko yung ma'am. Ang epoxy uh, injection, ito pressurized, is that retrofitting or is it repair?
It's more of repair.
Ma'am, nanonood lahat ng engineer, architect, everyone knows the answer to that question. So, please do not lie to this question. Is it repair or retrofit?
It's more of a repair.
And it's not more of a, re- it is repair. It is repair. There's no question about it, it is repair. Oh, yes or no, sinama niyo sa B O Q yung epoxy uh, injection?
Sir, yung first,
Yes or no, sinama niyo sa B O Q sa retrofitting? Yes or no?
bali sir, yung po kasi request ko ay hindi na pondohan po nung initial.
Hindi, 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 hindi. Paano mo papopondohan ang dapat gastusan ng kontraktor? Yun nga ang issue, ma'am eh. Ang tanong ko lang simple, sinama niyo ba sa B O Q o hindi?
Isinama.
Oh. So, next question ko. Kayo responsible, kayo R D. Dapat ba i-recommend ang dapat bayaran ng kontraktor na dapat gobyerno ang magbayad? Tama po ba yon? Kayo nag-recommend eh.
Bali ganito po yun. Ah,
Ano, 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 ma'am? Sagutin niyo tanong ko. So ngayon, pag may nakita ako sa new Senate building na dapat contractor ang uh, magbayad, pag ako nag-recommend na gobyerno, Senate magbayad, hindi ba legitimate na tanungin ako ni Secretary? Senator Alan, ikaw head ng accounts. Yang crack na yan ay nasa warranty pa. Dapat sila nagbayad. Bakit mo pinapapondohan sa D P W H? Kami po, nagpapapondo kami sa D P W H. So kailangan ko reviewin yung new Senate building. Ikaw ang counterpart sa tulay na to. Sa iyo binigay, hindi ni-recommend ng uh, urban engineers kung sino magbabayad. Ang ni-recommend nila, repair at retrofit. Hiniwalay niyo ba, ma'am, ang retrofit at saka ang repair? Hiniwalay niyo po ba o pinagsama niyo? O, yun na lang sagutin niyo, ma'am.
bali,
Hiniwalay niyo ba, pinagsama niyo?
bali dun sa initial po natin na request, yung two hundred thirty-three million po ay yun po yung binigay na ah, cost of ah, ng retrofitting ng consultant. Ah,
Yes, ma'am, kasi hindi naman nila alam kung ano babayaran ng gobyerno o hindi. Hindi naman nila trabaho yun eh. Ang trabaho nila, kung ano ang repair at ang retro- retrofitting. Ang trabaho ng R D, gawin yung B O Q, ihiwalay yung hindi dapat bayaran ng gobyerno at ilagay yung babayaran ng gobyerno. Kaya hindi sila tinatanong ko, kayo po. Pinagsama nyo ba o hiniwalay nyo yung repair at retrofitting?
bali pinaghiwalay po natin yan.
Paano nyo hiniwalay? Eh kasama nga sa B O Q eh. O sige, kunin po natin yung B O Q ngayon. O, yung, uh, or inamin nyo na eh, nandun yung ano eh, yung epoxy injection eh. Hindi ba nakasama?
Hindi ko nga po matandaan kaya.
Sinabi nyo na kanina kasama eh. <laughs> Oh.
Sige.
Ito po yung B O Q. Oh. Number twenty-one, epoxy injection, six hundred eighty-seven thousand. Hmm.
Anong date po iya ang B O Q?
Contract of agreement to, May twenty-four, twenty twenty-three.
Wala na po ako dyan. Hanggang October twenty twenty-two lang po ako.
Hindi ma'am, pirmahan na to nung contract eh. Sa inyo nang galing nga to eh. Kaya, kaya nga nung sumulat kayo sa kanila, sinabi nyo sa kanila na injection na nila. Sumulat sila pabalik, sandali lang kasama na, gusto din nila makalibre.
Hindi po. Ang sinasabi po ng contractor, hindi po, ang sinasabi po ng contractor is kaya po ganon ay hinihintay nila yung engagement ng magsusupervise po ng construction nung retrofitting.
Eh hindi ka sumagot sa kanila. Oh sir. Ma'am, unang-una binasa ko na yung sulat nila. Oh, ito sulat nila ha, ulitin ko po ha. Ayan.